Ngayon ay Linggo, mahalaga ito ang salita ng Diyos, ang Ebanghelyo, ating pakinggan. Topic: Serving God is above all else. Ang paglilingkod sa Diyos ay nakakahigit sa lahat. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos chapter 16 verse 15 to 20. Ang mensahe sa Ebanghelyo ngayon ay naglalaman ito ng ilang mga aral at mga puntos. Narito ang mga sumusunod. Una, pagpapahayag ng Ebanghelyo, proclaiming the gospel, sa verse 15. At sinabi ni Jesus sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita." 16. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Sa talatang ito, ipinahahayag ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapahayag ng Ebanghelyo sa lahat ng bansa sa mga tao. Sinasabi niya na ang mga sumasampalataya ay dapat magpakalat ng mabuting balita tungkol sa Kanya sa buong mundo. Narito, ang pagpapahayag ng Ebanghelyo ay isang mahalagang konsepto na may kaugnayan sa pagbabahagi ng mabuting balita o Ebanghelyo ng Panginoong Hesus sa iba. Sa Biblia, ang konsepto ng pagpapahayag ng Ebanghelyo ay matatagpuan sa iba't ibang mga talata sa Bagong Tipan, partikular na sa mga aklat ng mga Ebanghelyo tulad ng apat na aklat sa Bagong Tipan: Mateo, Marcos, Lucas, at Juan. Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo ay nagsasaad ng pangyayaring ipinapahayag at ibinabahagi ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Isa sa mga mahahalagang talata na may kaugnayan sa pagpapahayag ng Ebanghelyo ay matatagpuan kay San Mateo chapter 28 verse 19 to 20, kung saan ipinapahayag ni Jesus ang Great Commission sa kanyang mga alagad na magpahayag ng mabuting balita sa lahat ng bansa, magbautismo at magturo ng lahat ng bagay na iniutos niya. Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo ay isang pangunahing responsibilidad ng bawat Kristiyano upang maiparating ang mensahe ng kaligtasan sa iba. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng Ebanghelyo, ang mga Kristiyano ay nagbibigay ng pagkakataon sa iba na makilala at tanggapin si Jesus bilang kanilang tagapagligtas. Ito ay isang gawain ng pagmamahal at paglilingkod sa iba upang maiparating ang biyayang dulot ng mabuting balita ng kaligtasan sa kasalanan at kamatayan. Pangalawa, kapangyarihan sa mga tanda at himala.
Power over signs and wonders, sa verse 17. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. 18. Sila'y hindi maaano dumampot man ng ahas o uminom ng lason, at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Ayon sa talata, sinasabi ni Jesus na ang mga sumasampalataya ay magkakaroon ng kapangyarihan na gumawa ng mga tanda at himala. Ito ay isang patunay ng kanilang pananampalataya at pagiging tagasunod ni Jesus. Narito ang talatang may kaugnayan sa kapangyarihan sa mga tanda at himala ay matatagpuan kay San Mateo, chapter 12, verse 22 to 32. Sa talatang ito, ipinapakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapagaling sa isang lalaking bulag at pipi na sinasaniban ng masamang espiritu. Ipinapakita rin ni Jesus ang kanyang kapangyarihan sa araw ng pamamahinga at ang kanyang pagiging Panginoon ng Sabath. Pangatlo, pangangaral at pagbabautismo, preaching and baptizing. Binabanggit din sa talata na ang mga sumasampalataya ay dapat mangaral at ipangaral ang kahalagahan ng magbautismo sa mga taong naniniwala sa kanila. Ang pagbabautismo o binyag ay isang simbolo ng pagtanggap sa pananampalataya kay Jesus. Narito, sa Lucas chapter 3 verse 3, "Kaya't nilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos," wika niya. At sa San Marcos chapter 1 verse 4, "At dumating nga sa ilang si Juan, nagbabautismo at nangangaral. Sinabi niya sa mga tao, 'Pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.'" At sa Mateo chapter 28 verse 19 to 20, "Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Sa Gawa chapter 2 verse 38, sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo."
Mula sa mga talata na ito, makikita na ang pangangaral ng Ebanghelyo at ang pagbabautismo ay mga pangunahing gawain at utos na ibinigay ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang pangangaral at pagbabautismo ay nagpapakita ng kaligtasan at pagbabalik loob sa Diyos. Pang-apat, pangalagaan ang sarili. Take care of yourself. Sa dulo ng talata, sinasabi ni Jesus na ang mga sumasampalataya ay dapat mag-ingat at mag-ingat sa kanilang sarili. Ito ay isang paalala na kailangan nilang panatilihing matatag ang kanilang pananampalataya at mag-ingat sa mga panganib at pagsubok na maaaring dumating sa kanila. Narito ang konsepto ng pagpapangalaga sa sarili o self-care ay matatagpuan sa iba't ibang mga talata sa Biblia. Isa sa mga halimbawa nito ay matatagpuan sa Unang Timoteo chapter 4 verse 16. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka, pati ang mga nakikinig sa iyo. At Mateo chapter 22 verse 39. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa huli, ang mga aral at mga puntos na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapahayag ng Ebanghelyo, ng kapangyarihan ng pananampalataya, ng pangangaral at pagbabautismo, at ng pangangalaga sa sarili bilang mga tagasunod ni Jesus. Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video, ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel at sa kanyang Reels. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.